Good afternoon mga kasnipe. Uh, oras na para umuwi si Sniper, ano, at uh, gaya ng dati. At tayo ay maglilibreng sakay na naman mga kasnipe kung sino yung madaanan natin na naglalakad. Alokin natin ng libreng sakay, uh, going to Cavite. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel at hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube para mas marami pa tayong content na magawa, ano? Sa pamamagitan ng inyong pag-follow at pag-subscribe, kayo ang bida sa video ito mga ka-snipe. Ano pang inaantay nyo? Let's go na tayo! Go, go, go!
Never see coming.
Libreng sakay natin to si ma'am. Ma'am! Hello ma'am! Hi ma'am! Ma'am! Hello ma'am! Libre ma'am, libre sakay. Ayaw, ayaw. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking live. Ito, ito si Boss, oh. Boss! Boss! Saan ka? Ha? Libre, libre to. Saan ka ba? Hindi nga. Para may sakay naman ako. Hanggang Cavite ako. Ha? Diyan ka lang? Sakay ka na, dali. Ayaw mo? Sige, salamat ha. Ayaw mga ka-snipe, wala tayong magagawa. Gaya ng nasabi ko ha. Ang uh, libreng sakay natin no ay walang uh, ano, walang sapilitan. Pero kung gusto, mas maganda. Pag ayaw, okay lang din naman. Ayaw niya sumakay. Malapit lang daw siya, dito lang siya oh. Kaya hindi ko na pinilit, baka makasuhan pa o harassment. <laughs> Boss! Saan ka? Saan ka? Libre sakay ito, dito, saan ka? Ah, dito ka lang. Kala ko malayo ka.
Ayun sa kabila oh. Kus! Ayaw, nasa kabilang side kasi. Naglalakad. Huwag na kasi baka tatawid tapos mabangga pa. Kasalanan pa natin.
I am the one, the way you.
Kasi nasa kabilang side siya eh. Tayo pa yung dahilan. At uh, si Sniper ho ay pauwi na. Medyo hapon na ho, ala, alas kwatro na ng hapon. Alam nyo naman ho, hindi tayo nagpapagabi. Mahirap na. Ito, may naglalakad sa tulay.
<laughs> Yeah, boy.
Malamang. Malamang sa malamang. Tara, saan ka? Saan ka? Dali, sakay ka na. Saan ka?
Diyan lang po sa
Sige, sakay ka na, dali. Ayun, may libreng sakay tayo. Saan ka banda?
Diyan lang ako sa may
S M Sucat?
Oo, sa baba lang ako.
Ah, sa baba, okay. Sige. May nali...
Uwi lang ako galing trabaho eh.
Ah, galing na trabaho. Ba't nandiyan ka naglalakad?
Malapit lang ho kasi kami dyan. Sa Petron.
Ah, doon ka sa, sa warehouse ka?
Sa may Petron, no?
Ah, sa may Petron?
Oo.
Ah. Pauwi na kasi ako eh.
Sa Kaya.
Cavite ako, sa may Bacoor.
Ako Cavite.
Oo.
Layo, layo.
Naglilibre sakay kasi ako pag pauwi na ako. Tama-tama, naglalakad ka dyan. Saan ka banda doon?
Ano?
Saan banda yung baba mo?
Sa Petron po, dito sa gilid.
Ah, itong Petron na to.
Oo.
Sige. May nasakay tayo mga ka-snipe. Si ano, pangalan mo, idol?
Ano ba?
Ano pangalan mo?
A J po.
Ha?
A J.
A J, C A G. Ah. Shout out, shout out ka na, Jay.
Follow kita ya mamaya.
Dito lang kita sa Petron ilaglag, Jay.
Ano po?
Sa Petron lang kita ilaglag.
Oo, sige.
Dito ka lang?
Opo.
Oh, di ba? At least hindi ka na naglakad ng ano,
Yan lang po. Sige po, kuya.
ng malayo. O, dyan ka, Jay, mag-shout out ka na, oh, para makita ka sa ano. <laughs> Oh, sino yung shout out mo? Libre shout out to.
Shoutout sa mga pamilya ko.
Saan, sino pamilya mo?
Si Mama tsaka si Papa.
Ayun. Bigyan kita sticker. Yung mga ka-snipe, si Jay, anong trabaho mo doon, Jay?
Ano? Warehouse staff.
Ah, warehouse staff. Bigyan natin ng si souvenir, siyempre.
Nice.
Siyempre dito, sir.
Sige, salamat.
Po, ingat po kayo.
Ingat, ingat. Oo.
Thank you po.
Okay. Ayun mga ka-snipe, may nalibre tayong ano, sakay kahit papano. Si Jay. Diretso na tayo. Dito pa, mayroon pang isa.
Boss! Oh, boss! Saan ka, boss? Sa may Petron? Ah, malapit lang pala si sir mga kasnipe, kaya hindi na siya sasakay. Sa may Petron lang siya dito. Sa may Villar Sipag. Lalakad kasi. Eh, alam mo naman tayo pag may naglalakad.